Full video mga idol, para sa gustong matuto mag-install ng matibay na center post. Ipasok muna ang bearing sa center post na ang merong grasa ipailalim. Gamitan lang ng tubo para maipasok ito, para sabay pumailalim at hindi masira ang bearing. At ipasok sa chassis. At ipasok na din ang tubo para gawing spacer at lagyan ng guhit para sa pagputol. Kung napapansin nyo, meron na siyang guhit. Dapat ang outside na stopper ng bearing ay mas mababa kaysa sa guhit o spacer at pwede na itong putulin. At ipasok muli sa center post. Kung napapansin nyo, medyo mataas pa siya. Tanggalin lang at hasain na lang ito para makuha ang tamang sukat talaga. Kung napapansin nyo, yan ang tamang sukat mga idol. Half mm ang taas ng spacer kaysa sa outside na stopper ng bearing. At kung goods na ang sukat, tanggalin muli ang center post at lagyan na ng grasa ang kabilang side ng bearing na hindi nilagyan kanina. At ang tubo ay lagyan na din ng grasa at ganoon na din ang sa taas na bearing, magkabilang side. At pwede nang ibalik ang center post kasama ang spacer. At pukpukin dahil medyo masikip ang bearing sa chassis. At sa taas na side ng chassis ay lagyan na din ng maraming grasa. At ipasok na ang sa taas na bearing. At gamitan lang ng tubo para maipasok ang bearing. Dahil medyo masikip din yan katulad ng sa ilalim. At tumagos ang grasa sa bearing mismo. At isunod na ang manipis na spacer. At yan lang kasimple mag-install ng center post.